W kayo, makinig-kinig naman kayo. Alam nyo ba na kaming nandito sa Pilipinas, ang taas-taas ng tingin namin sa inyo? Yung tipong yayamanin, yung tipong maraming pera, yung tipong nabibili yung gusto, ganon.
Hoy, makinig kayo ha, lahat ng mga O F W, makinig kayo. Hmm. Isa, isa na pala ako dun. <laughs> Isa na pala ako dun. O F W pala ako, madam. Sorry. Ayan, so guys, this is O F W Pinoy T V. Gagawan po natin yung sarili kong video ng reaction. Ayan, si Kakambal nagsalita. So magbibigay po tayo ng reaction dito kay madam. No? So tapusin po natin para mas maintindihan po. May sasabihin din po ako kay madam. Okay? Sige, lahat ng O F W, makinig kayo. Mm, pati ako. Go.
Kasi nga, kapag nagpipicture kayo, mga branded, ganon. Samantalang kami nandito sa Pilipinas, napapasana all na lang kami.
Aba, malay ko.
Napapawaw kami.
Aba, di sana all.
Ngayon, eto na. Diba ang taas na ang tingin namin sa inyo?
Aba, ikaw may sabi nun.
Pero kapag nagpapasalubong kayo,
Hmm, tapos?
tama na yung isang toothpaste, tama na yung isang sabon, ano na, panindigan nyo naman yung tingin namin sa inyo.
Oh, eh, buti nga. O, eh, ano ngayon? Hmm.
Dapat
Alam mo ate, ito napadaan lang to sa aking uh,
Ba. Saglit lang kambal ha, saglit lang kambal. Grabe kung makapagsalita si ate ah. 'Di ba? Sabi nga ng kambal ko, bakit nung kami umalis ba sa Pilipinas, may pabaon din ba kayo ng sabon? Toothpaste? O ano man, kahit nga candy, snowbear, wala eh. Tapos ngayon magdi-demand kayo? Pasalubong? Eh, hindi nga kayo sumalubong sa amin, di ba? Hindi nga kayo nagbitbit ng bag namin. Tapos ngayon aasa kayo sa pasalubong. Sige kambal, go ahead.
F Y P, no? Short reaction lang tayo. Isa din po kasi akong O F W ate.
Alam ko.
Buti nga't may toothpaste pa at saka sabon eh.
Oo nga naman.
Ikaw, nung kami umalis dito, nung umalis kami dyan sa Pilipinas, meron ba kayo binigay na sabon?
Parang inulit lang ah.
Okay, meron ba kayo binigay na toothpaste bago kami pumunta dito? Subukan nyo po maging O F W gaano kahirap. Yung iba nga nito, wala sa oras yung kain. Hindi pa binibigyan ng mga amo.
Oo nga naman. Oo nga naman. O, di ba? Parang inulit mo lang kambal ah. <laughs> Ay, o tama 'yun. O, hindi niyo alam buhay namin dito O F W. O, sige, tuloy natin kambal.
Minsan nga, yung iba, sila pa yung gumagastos lahat. Wifi, pagkain. Ngayon, ang I N R T pa kayo, kung ano yung pinapasalubong namin.
Agree.
Alam nyo ba, ang sahod ng nasa Pilipinas at nandito sa abroad, almost same lang ang sahod. Kasi dyan, ang, ang, ang lamang lang sa inyo, kasama niyo yung pamilya. Kami mga O F W, malayo kami sa pamilya.
Tama eh. Alam nyo, salitang abroad, pag sina, pag narinig kasing O F W, abroad, expected daan-daang libo yung sahod. <laughs> Nagkakamali po kayo. Nagkakamali po kayo.
Kaya ngayon isipin nyo, porket kami mga O F W, mapera, mayaman. Eh ano kung mga nagsiselfie-selfie sila ng branded, deserve nila yan, mga gamit nila, inipon nila yan para sa mga anak, sa mahal nila sa buhay eh.
Tama. Tama.
Pero huwag kayo magre-reklamo, huwag kayo mag-expect kung anong iuwi namin, anong ibibigay sa inyo. Ang mahalaga, nagbigay. Alam nga, mabibigyan pa kayo ng
Tama. Basta mahalaga, importante. <laughs> Sige, sige, Kambal.
isang cellphone, lahat ng mga kapitbahay, lahat ng marites. No way, di ba? Kaya yan umuwi para magbakasyon, hindi yan uuwi para magyabang, para ipakita yung mga pasalubong na ganito kayo.
Tama.
Pasalamat kayo kung bibigyan. Pag hindi, magpasalamat kayo. Kasi ang goal niyan is umuwi lang na magbakasyon para magpahinga. Huwag niyo expect lagi pasalubong, bakit kayo nang nagugutom yung mga O F W? Mayroon ba kayo mabinigay na pagkain? Hindi kami mayaman para mag-abroad. Hindi kami yung tipong pagkasahod, katapusan, alam niyo na agad, ipapadala namin ganun kalaki. May gastusin din po kami, no? So kayo, bago nagsasabi dyan mga nasa Pilipinas, expect nyo kung anong pasalubong namin, kung anong binigay sa amin, kung anong binigay sa inyo sabon, tanggapin nyo, magpasalamat kayo. Hindi kay hindi tayo ganun. Ano, isipin nyo rin yun. Kung isa kayong O F W, maintindihan nyo. Pero kung hindi kayo O F W, hindi nyo maintindihan yung hirap namin dito. Malayo sa pamilya, homesick, lalo na iba, uh, pina, ano pa nga ng mga amo, inaabuso pa nga, di ba? Tapos ngayon, expect nyo pag uwi namin, mga bibigay sa inyo, ganun. <laughs> Huwag ganun, ate, okay?
Ayun. So, wag ganon talaga, ate. Thank you, Kambal. <laughs> Ayan. Kamukha kami ni Kambal, no? Pareho kami sombrero. Uh, magkaiba na pala. So, yun na po yung ma-advise ko. Uh, anyway, guys, no, uh, para naman kay ate, uh, para sa kabuuhan, napanood ko na po yung huling video niya. Ito pala si ate. Background lang ha. Baka magalit kayo dito kay ate. Uh, ano pala to? Nire-reverse lang niya yung content. Ibig sabihin, isa din pala siyang O F W. Sorry ate ah. <laughs> Hindi ko lang kasi alam yung last uh, video mo, no? Kung napanood niyo to, sorry, <laughs> hindi ko kasi alam. Pero tama po yung advice niyo, madam. Uh, isay ko, eh, ano ko na lang, um, si madam dating O F W, kaya niya ginawa, parang nire-reverse lang niya kasi alam ko, parang ano na rin to sa kanya, uh, parang nangyari na rin sa kanya, parang payo na rin sa ating mga O F W. So, nag-get nyo ba ibig sabihin yun? So, wag, wag po natin iba si ma'am, si ma'am, ano, si ma'am, uh, ayan, si ate. Yung content na yan, ginawa ko yan, hindi ko pa alam. Ay, nung nabasa ko sa comment section, kailan lang na meron pala siyang final na video na siyempre binabas na siya, sinabi na niya na hindi naman po talaga totoo na ganun. Kumbaga, nire-reverse reverse psychology lang tayo na instead na ipayo niyo ng ganun, parang i- alam niyo na ibig ko sabihin, di ba? So, wag na po natin ibas, nakaranas to si madam, na, di ba? Hindi lang niya dinirekta na wag tayo magpapadala sa mga kamag-anak natin, mga kakilala, pag umuwi tayo, ganyan. Siguro na uh, yun nga, nangyari na sa kanya. So sorry madam ha. Pero okay, para naman sa mga O F W, tama po yung sinabi natin na huwag po tayo basta-basta, uh, alam mo yun, magparang piyesta pag umuwi tayo. Maging practical, okay lang kung yun ang mahirap eh. Dami mong kaibigan, kap, uh, kap, uh, kap, uh, kam, ano, kapitbahay, di ba? Nung umalis ka, pero nung bumalik ka, ang dami nagagalit na, hindi mo na sila, iba na yung tingin sa'yo, lalo na kung wala kang maibigay ng pasalubong, lalo na kung sabi nga, madam, toothpaste, sabon, sasabihin sa'yo, ano to, eh, mas maganda pa yung sabon natin dito sa Pinas kaysa dun sa abroad eh. Gusto nila imported. Kaya minsan, nag-iiba yung mga kapitbahay natin kung wala kang naibibigay o naging madamot kasi hindi naman nila alam yung hirap eh. Kaya madami nagko-comment dito, sabi niya, tama po kabayan, siya lang po ang mag-abroad para maranasan niya ang hirap ng abroad at malayo sa mahal sa buhay. Tas kulang pa ang pagkain yon, sabi ni Lovers Angel. Agree po ako dito. Kaya karamihan dito mga ano, mga kasambahay, hirap na hirap lalo na sa pagkain. O si Ateng, oy nong, umalis nga ako dito sa Pinas, ni peso walang binigay, abot ngayon kung makahingi, wagas, agoy, sabi ni Ma'am Glenda. <laughs> Totoo po yun, dami nagko-comment. Actually, viral po itong, itong content ko sa TikTok, no? Sabi ni Miss Daniela, exactly, you're right, idol. Yan. Sabi ni Evelyn Salar, yes po, sir. Yes, and sabi ni Rich K, tama ka kabayan, subukan kaya niya mag-abroad para masabi sa sobrang hirap. Dito ko lang nga sa pamilyang ating sahod, sino ba siya? Kapitbahay lang naman siya. Dapat nga magpasalamat pa siya sa binigyan. Yes, kung yung mga kapitbahay ha, uh, kung napanood mo to, nasa Pilipinas ka, hingi ka lang hingi sa O F W, pag binigyan ka, kahit na ano, tanggapin mo, at least naibigay. Kasi ulitin ko, parehas lang naman po yung halos sahod namin dito sa inyo eh, sa Pilipinas, di ba? Sakripisyo pa kami. Sabi nga iba dito, walang makain. Hirap na hirap, sinasaktan pa ng amo, di ba? Umuwi, di ba? Umalis, buo yung katawan, tas nung, di ba, buhay, nung bumalik, bangkay na. So, ganyan po. So, mahirap po maging abroad. Nakataya po yung buhay namin dito. Kaya, kung anong merong padala namin sa inyo, di ba? Problema pa ba namin yan? <laughs> Yung ipapasalubong namin sa inyo? Hindi na. Pasalubong yan para sa pamilya na lang siguro. Hindi na kung kani-kanino, di ba? At saka, kaya nga nagbakasyon kami para sa makakapahinga kami. Hindi naman umuwi kami para mag, magyabang, di ba? Wala pong pera yan mga yan. Akala mo lang maraming pera. Yung iba dyan, nagkukunwari maraming pera pero wala yan. After two months, may utang na yan. Di ba? Nag-online lending na yan. <laughs> Di mo alam, may utang na yan. Tapos babalik na uli. Di ba? So yun lang sa mga kapwa ko O F W, huwag po natin husgahan si ate. And yun po, ni-reverse lang niya. And then, uh, huwag niyo pansinin yung mga kapitbahay natin nagsasabi ng ganyan. Tayo nakakaalam sa buhay natin. Focus po natin tayo sa ating pamilya, sa mga anak natin. Okay? Hindi naman po sila yung bumili ng bigas, nagbayad ng kuryente, pagkain, tuition fee ng anak mo, yung mga kapitbahay. Kung mo sila intindihin, may kanya-kanya po kayong bu- buhay. Okay? Kung mawala yung mga kapitbahay nyo, hindi kayo papansinin, okay lang yan. Walang problema. Ganun talaga ang buhay.